Ang pinakamabilis pero hindi madali na paraan para magkapera ay ang pagtitinda. Kaya naman ang inyong kusinera ay naisipang maglako ng isang pagkain. Ngunit makakapagtinda kaya ako sa napili kong lugar?
Dito magpwesto. Kamusta, kamusta, kamusta? Ako nga pala si Aica and welcome sa aking channel kung saan makakapanood ka ng mga videos or content na patungkol sa pagkain. And for today's episode, kakaiba ang ating gagawin dahil ngayon tayo ay gumawa ng isang challenge or challenge ko ang sarili ko na maging isang lumpia vendor for a day.
At para maisakatuparan natin ang challenge na ito, kakailanganin natin syempre ng mga kagamitan. Simula sa paghanda ng paglalagyan at hanggang sa ating produkto na lumpiang togue.
Lumpia. Good morning, Yani.
Good morning, Ate.
I'm ready.
Your partner is not ready.
Hindi pa pala ako ready. Hindi pa ako nakapagprito. <laughs> Magpiprito na po ako ngayon ng lumpia. Excited. <laughs>
Ipiprito pala natin ang ating lumpiang togue dito sa napaka-accessible na Reyna Portable Gas Stove ng Petron. Naku, kung hindi nyo na itatanong, ang ganda gamitin ng portable gas stove na ito. Maliban sa accessible at easy to use, LPG ang gamit na gas dito sa kanilang canister. No toxins at safe for the environment, high heat at hindi iitim ang inyong kawali.
Ang goal namin is makapagpwesto sa crossing ng 7 a.m. or makapaglako. Basta hindi pa masyadong super sikat ang araw. Pero sa tingin ko, abutin kami ng super sikat, sikat na sikat na sikat na sikat. Pero okay lang. Medyo kinakabahan ako. <laughs> Let's go! Let's do this!
Lumpia po.
And toge. 10 piso.
Ayan.
At di pa kami nakakalayo sa aming pinanggalingan ay may napabili na.
Bakit? Mag-hi ka sa akin.
15 minutes away lang kapag nilalakad ko papuntang Park Lea Crossing sa may Shaw Boulevard.
Let's go.
Kaya naman lalakarin lang namin ito para makapag-alok-alok pa kami sa mga taong pwede namin mapagbentahan.
Gusto niyo po, turon? Ay, lumpia toge pala.
Lumpia.
Okay.
Kaya papuntahin ko yung mga kasamahan ko.
Ay, sige po.
Mamaya.
Ay.
Oh, lumpiang toge.
Bagong luto.
Bagong luto. Kayo. Magkano isa?
10 po. Yay!
Dalawa lang sa akin, toge.
Ah, sige po. Dalawa. Dalawa.
Kahapon, sobrang gutom ngayon, sobra-sobrang pagkain ah.
<laughs> Wala po kayong pagkain kahapon?
Ano kahapon? Kahapon, wala akong merienda kahapon.
Hala!
Antay ako nang hintay, wala dumaan.
Ayan, good timing po.
Ano sa'yo? Lumpia at saka toge. Lumpia toge.
<laughs>
Tagsampo.
Malalaki to, kuya.
Huwag mo na lagyan suka ko.
Ayaw mo ng suka?
Acidic ito eh.
Ah. <laughs> Sige po. Ano pangalan niyo, kuya?
Dami.
Kuya Danny. Salamat po.
Oy!
Shout out kay Kuya Danny. Gusto mo, Kuya, toge? <laughs> 10 piso lang.
Oh, brato na nga, oh.
Ang cute ni Kuya Danny dito, tinutulungan niya ako mag-upsell ng aking product.
Kuya.
Hapon, ikuan mo, i-reserva ko karong pan eh.
Yan. Thank you, Kuya. Bye-bye. Let's go. Morning, Kuya. Baka gusto niyo po ng toge. Mag-order din tayo ngayon ng Petron kasi. So, pupunta tayo sa Gasol.
Mga gulong.
Baka gusto niyo po ng ano, lumpiang toge.
Toge, toge.
Ayan, meron po. Dito.
Look is real.
Pahulog na. Here we are. Tamo.
At dumating na nga tayo dito sa Petron Gasul. Ito ay located lamang dito malapit sa Samat.
Meron akong tinda.
Hello?
Meron akong tinda. Ano yan? Lumpiang togue. 10 piso.
Ayan. Business minded.
Guys, kung hindi pa kayo lumilipat sa Petron. Opo.
Mag-aalas 7 pa lang kasi ng mga oras na ito kaya wala pa yung iba nilang empleyado.
Ah, okay. Dalawa? Mainit na mainit pa naman ito, kuya. Mainit na mainit pa ito, kuya.
Tuloy mo na.
Salamat!
Balik ka mamaya pag gising na sila.
Sige.
Maraming bibili yan.
Ayan, sige.
Tulog pa kasi sila eh.
Thank you po. Wait lang, may order pala tayo.
Ano te?
Saan, mabini? Okay.
May order pala. Kuya, may order pala kaming gasol.
Ilan? Okay.
Ah, 11 KD.
Ngayon? Bukas? Sige, salamat.
Yay! Bye-bye!
O di ba naging customer din natin sila at naging customer din nila tayo.
Ay, pupunta na tayo ng crossing. Kung saan maghahanap tayo ng pwesto. Natatayo lang tayo. Maglalako kami.
Parang maganda te yung lako.
Oo nga, mas enjoy yung lako.